Mga ka-surprise, surprise, Sunday po ngayon and yes, mainit po dito. <laughs> Nasa mall po ako, nasa, what do you call this? Food court, ganun, pero mainit. <laughs> So what is this recording all about ba mga ka-surprise, surprise? Magla-lunch lang po tayo. Ayan. And sumusouvenir po tayo mga ka-surprise, surprise kasi po tag-ulan po ngayon and nandito po si Bagyong Bising yata? Bising or Crising? Hindi ko alam mga ka-surprise, surprise. I'll put on the comment section down below mga ka-surprise, surprise. So ayan. Biryani po tayo this lunchtime mga ka-surprise, surprise. So Indian food po mga ka-surprise, surprise. Nandito po tayo sa Ayala Mall. Sa SM po meron pong biryani na Indian food mga ka-surprise, surprise. This is a, what do you call this? Fast food. Ayan. Ayan mga ka-surprise, surprise. Ganito yung take out nila mga ka-surprise, surprise. Ayan. So ganito mga ka-surprise, surprise. Ayan. So ayun mga ka-surprise, surprise. It's been a while. Matagal po akong walang recordings. Kaya excited na excited po ako ngayon. <laughs> Kumain na po tayo mga ka-surprise, surprise. And syempre, hindi natin kakalimutan muna mag-pray. Magpe-pray tayo mga ka-surprise, surprise. Ayan.
So pray muna tayo mga ka-surprise, surprise. Ama naming Jehovah, pinakamakapangyarihan sa lahat, Diyos ng pag-ibig, salamat po sa masarap na pagkain ito, Ama. Ama, ang panalangin po ito, pinapaabot po sa inyo sa kaitaasan, sa ngalan po ng Panginoon, aming Hari, Jesu Cristo. Salamat po. Amen. Ayan. So marami na po akong recordings mga ka-surprise, surprise about dito sa biryani rice. So hindi ko na po siguro masyado mag-elaborate mga ka-surprise, surprise. Samahan nyo na lang po akong kumain. Ayan mga ka-surprise, surprise. Tingnan nyo po itong si ano, ayan. May parang <laughs> okay na mga bata. <laughs> So ito po yung mga ka-surprise, surprise. Iba-iba po yung mga servings nila before. Kung makikita nyo po doon sa mga previous vlogs ko, same restaurant po or same fast food restaurant sa SM, Name God, something like that. Hanapin nyo na lang po dito sa YouTube ko mga surprise, surprise, at world's most famous vlogger. Ayun. So, ayun po. <laughs> Nandito nga po si Bagyong Bising or Crising, something like that. So, food trip lang po ito mga surprise, surprise. Maybe itatag ko po sa title nito is Typhoon Season Food Trip na mga surprise, surprise. So ayun nga po, sabi ko hindi po ako masyado mag-elaborate about dito sa Indian restaurant na ito. Pero iba-iba po yung servings nila mga surprise, surprise. Dati po, para bang hindi ko nakita yung chicken nung pag-open ko po ng ganitong pack nila. So ganito po yung pack, ayan. Hindi ko nakita yung chicken nung pag-open ko mga surprise, surprise. It is buried underneath the rice pala. Underneath the biryani rice. Pero ngayon mga ka-surprise, surprise, ayan. Hindi mo na kailangang magpalahing pa siya para makita. Ito na po mga ka-surprise, surprise. May onion. And before dalawa lang po yung cucumber, ngayon tatlo na po. Tatlong slice na po mga surprise, surprise. Siguro naisip nila para I love you. Ayun. And let's hope lasang yogurt na ito mga surprise, surprise. Ito. Ayan. So talagang ano na po ako mga surprise, surprise. Gutom na po ako kaya kumain na po tayo.
Kung may magtatanong mga ka-surprise, surprise, maanghang po ba? Kasi di ba usually ang mga Indian food maanghang. Ito mga ka-surprise, surprise. Kasi talagang kumakain na ako ng maanghang eh, mga sili ganun. So parang feeling ko kung dun sa mga sensitive sa sili, maanghangan na sila dito mga surprise, surprise. Kaya, ito po tayo. <laughs> Cheers. Mga ka-surprise, surprise, dito po sa Fairview, buy one take one po yung ano, what do you call this? Buy one take one po yung Mountain Dew mga ka-surprise, surprise. So, parang ilang weeks na na buy one take one yan. Ayan. And sabi ko nga, it's been a long time since last ako lumabas. And ngayon lumabas ako, buy one take one pa rin po siya. So parang feeling ko, marami pong ano mga ka-surprise, surprise. Marami pong stock. Ano. Ang laki ng chicken mga ka-surprise, surprise. Di ako makaget over. Ito, tingnan nyo. Two-piece chicken ito mga ka-surprise, surprise. Ayan oh. May pa two-piece chicken sila. <laughs> And siyempre mga surprise, surprise, tuwang-tuwa ako sa biryani kasi nga po, yung rice po ng biryani, talaga pong ano siya mga surprise, surprise. Ayan oh.
Grabe mga surprise, surprise. Kung meron po kayong biryani cravings, ito na po yan mga <laughs> surprise, surprise. Tanggal yung biryani cravings nyo dito. Sa mga spices mga surprise, surprise, hindi po ako very familiar sa mga spices. Pero minsan po nakakain po ako dito ng cardamom. Cardamom po para pong ano rin yun mga surprise, surprise. Usually sa mga Hermes perfume may mga cardamom, may cardamom mga surprise, surprise. So parang kumakain ka ng pabango, ganun. Mga ka-surprise, surprise, hindi po ito opinion video dito sa Indian food ha. Kasi meron na nga po ako. Ano lang po ito, gusto ko lang po samahan niyo ako while eating, ganun. <laughs> Parang nauuso na yata ngayon yung mga ka-surprise, surprise, yung mag-isang kumakain. So, now na nauuso na rin yung vlogging or recording, di ba? You don't have to eat alone. We can eat with our, ayan, mga followers, ayan, mga ka-surprise, surprise, ayan. So, kain po tayo mga ka-surprise, surprise. Ito na po. Baka opinion video na rin to mga surprise, surprise. Kasi last time po, yung part po ng chicken na nandito sa biryani is parang leg part. Ayun nga na bird underneath. So parang hindi ko masyadong natikman yung chicken, ganun. Hindi ko masyadong na-enjoy kasi hindi ko nakikita. Pero this time mga ka-surprise, surprise, ayan o. Titikman natin. <laughs> Sa chicken mga ka-surprise, surprise, tanggal talaga yung poise mo dito. Lalo na kung di mo siya kakamayin. <laughs> So okay lang. Wala naman akong pinagpapapoison mga ka-surprise, surprise.
Mga ka-surprise, surprise, pansin niyo yung hair ko. Ano siya? Parang wet, ganun. Balik na po ulit ako sa pag-oil ng hair. Parati ko po siyang nilalagyan ng oil, ganun. So, ayun mga ka-surprise, surprise. Pero I think this is not supposed to be like this. Kailangan lalagyan mo siya ng oil and then babanlawan mo siya and then tsaka mo siya irarampa, ganun. <laughs> Pero ngayon mga ka-surprise, surprise, since hindi naman po ito pang rampa day, kasi nga po bumabagyo mga ka-surprise, surprise. So parang treatment day lang po. Lumabas ako na may treatment ng hair, parang ganun. Mga ka-surprise, surprise, hindi ko na masyadong papahabain ha. Kasi meron pa po akong gagawing recording, ma'am. Excuse. Meron pa po akong gagawing recording mamaya. It's about sa leather shoes naman mga ka-surprise, surprise. Watch out for that. Kain lang po tayo ng konti and then puputulin ko na po yung video. Ito mga ka-surprise, surprise. I think this is really supposed to be yogurt mga ka-surprise, surprise. Pero parang feeling ko talaga mayonnaise lang siya. So, I don't know if that's an Indian thing na mayonnaise yung nilalagay nila sa biryani. Because we all know naman, <laughs> or yung, na, hindi naman we all know, yung mga mahilig sa biryani talaga, alam naman natin na, yun nga, siguro sa India, ganun. Or siguro, sa Middle Eastern countries, mga ka-surprise, surprise, yogurt talaga. So, hindi po natin alam kung ano yung authentic, kung yung yogurt ba o itong parang mayonnaise. And I'm not even sure kung mayonnaise to. Baka yogurt to na lasang mayonnaise. <laughs> Assuming.
Ito mga bata, ito na si ano. I don't know. Siguro siya si Shawarmi, gano'n. <laughs> Kain po tayo mga surprise, surprise.
Are you?
Mga ka-surprise, surprise, I'd love to stay in chat pero baka maubusan na po tayo ng what do you call this, ng memory dito sa phone. And sabi ko nga po, meron po tayong gagawin later on na recordings about sa mga leather shoes. So watch out for that. Hindi ko na po papahabain yung video mga ka-surprise, surprise. Puputulin ko na po. <laughs>